Tangina nyo dalawa. Nagkasapakan kayo dyan. Di kayo, patay na tong isa oh. Tangina naman yan. Aba, wala na to. Anong gagawin natin dito? Tangina niya. Eh, wala tayong magawa. Ito na. Ginagawa mo dyan, ha? Umihi lang, sir. Putang ina na yan gagawa doon. Mm-hmm. Ginagawa mo, ha? Patay na na. Sige, sige, swimming pa. Ah, andito na pa ako. Eh, ano magagawa mo da? O, tingnan mo ito yung nangyayari. Tang ina niyong lahat. Hindi niyo ako tinirhan ng fried chicken. Kaya ngayon, tang ina niyo! Pew! Tuk, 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 tuk. Tang ina, ano to? Tang ina na ano to? Na ano to? Pumunta ka, wala akong kwenta. Tun, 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 turun, dun, dun. Hmm. Tang ina, tumating ka pa. Babato ko to! Ito na, ang mga limang kumarat sa akin! Labas! Tang ina, Naruto, kaya mo ba? Ay, tang ina, hindi natin alam kung anong mangyayari. Sugod! Ay, putang ina, likod ko!